Masya Allah, tabarakallah.
Memoryado niya. Minsan, si Imam Malik sa kanyang lecture, nagkamali. Sabi ni Imam Shafi'i, mali yung sinabi mo. Ano sinasabi mali? Ang pangit ko. Ano sabi ni Imam Malik? Ganito ang sinabi sa pahina na ganito ng libro mo.
Nag-contradict na sa kabila.
<laughs> Oo, nag-contradict doon sa kanyang sinabi. Kasi memoryado niya.
Oo. Memoryado.
At ito, mayroon akong kaklase sa Marawi. Kwan siya, ang taga-Basilan.
Yakan.
Yakan siya. Sa Marawi ngayon, matanda na yun, kaya nagkaroon siyempre. <laughs> Napunta na ngayon ng kuwan, napunta ng Jordan, nagmamasteral.
Ah.
Nagsisimula pa ng masteral. Binabanggit ko lang kasi yung kaklase namin na yon, hindi ako makapaniwala. Yung notebook niya, walang laman. Yung notebook niya, walang laman.
Pero,
Hindi nagsusulat.
para sa si ano, Ustad,
Kasi sabi niya, kapag natingnan niya ang kuwan, parang basahin lang niya, memoryado niya.
alam na niya, memorize. Memorize.
Masya Allah, tabarakallah.
Memoryado niya. Ganun katindi ang utak nun. Ewan ko kung sino sa inyo ang taga Basilan.
Ayan o.
Taga Basilan ka?
Sa nagkakamali.
Ang pangalan niya si Abdurrashid Abubakar.
Parang si Einstein pala kung ganun, Ustad, ano?
Ang pangalan niya si Abdurrashid Abubakar.
Masya Allah, tabarakallah.
Mga marami nagkakilala sa kanya sa Isabela.
Oo, sa Isabela.
Yung classroom namin, mayroong dalawang blackboard. Dalawa. Dalawa yan.
Mm.
Ang teacher magsusulat ng poem. Ang poem na yan, parang assignment yan. Mga isang linggo pa para i-recite.
Pero siya tapos na.
Pero siya hindi nagsusulat. Pagkatapos may sulat ng ustad ang poem sa dalawang blackboard, memoryado niya.
Matindi, ano? Allahu Akbar.
Masya.
Masya Allah, tabarakallah.
Imagine mo ang poem. Ang poem, napakahirap niyan.
Oo.
Mahirap memoryahin ang poem.
Familiarization.
Mahirap. Kaya may mga tao talaga na ang utak, sabihin mo, anong klaseng utak mga tao ito? Okay.
Kaya, Ustad,
Ito ang kwento. Tuloy natin.
kaya pala matalino ka, Ustad, katabi mo pala yung matalino.
Ako ang pinaka-pandoon.
Kasi pag board yung katabi mo, assistant ka.
Pinaka-kulila. <laughs> Okay. Ito yung kwento niya. Minsan, ninais ng sugo ni Allah na magwudu. Binilisan ko naman ang paghahanda ng tubig para sa kanya. Siya naggalak sa ginawa ko at nang gusto na niyang magsala ay nagsinyas siya sa akin na tumayo sa gilid niya, pero tumayo ako sa likuran niya, sallallahu alaihi wasallam.
Nang natapos na ang sala, lumingon siya sa akin at nagtanong, ano nakapigil sa iyo na tatayo sa gilid ko, Abdullah? Sinabi ko, ikaw ay pinakadakila sa paningin ko at pinakamahal na tatabihan ko lamang o sugo ni Allah. Ganun ang kanyang pag-respeto sa propeta, kaya ayaw niyang tumabi. Kaya sa pagsasala doon lang siya sa likod. Dahil doon, itinaas niya ang kamay niya sa langit at nanalangin, O Allah, ipagkaloob mo po sa kanya ang hikmah. Tinugon ni Allah ang panalangin ito ng propeta niya. Ipinagkaloob ni Allah sa batang Hashimi ang karunungan na kung kaya nahigitan niya ang mga dakilang pantas. Narito ang ilang mga larawan sa karunungan ni Abdullah bin Abbas. Nang nag-alsa ang ilang mga kasamahan ni Ali dahil sa labanan nito kay Muawiyah. Dito tayo nagtapos yata noong nakaraan. Okay. Ang kwento ng pag-aalsa na ito, nagsimula pa kay Uthman bin Affan.
Mm.
Kay Uthman bin Affan, kung totoo siya, nagsimula yung fitna na labanan ng mga Muslim. Kasi sa kanya nagsimula yung mga Khawarij at lumakas ang grupong ito ng mga rebelde kay sa panahon na ng pamumuno ni Ali bin Abi Talib. Ang mga Khawarij na ito, natulad nila ang mga sahaba, pati si Ali bin Abi Talib na mga kupar na parabang sila lang ang tunay na mga Muslim.
Mm.
Sabi niya Abdullah bin Al-Abbas kay Ali, si Ali kasi ang Amirul Mu'minin. Siya ang khalifa. Pahintulutan po ninyo ako, o Amirul Mu'minin, na puntahan at kausapin ang mga taong ito. Ito ang intensyon ni Abdullah bin Abbas. Sinabi sa kanya ni Ali, nangangamba ako para sa iyo sa kanila. Ibig sabihin, natatakot ako, baka gawan ka ng kasamaan kasi mga rebelde yan. Mga nagrebelde nga sa pamahalaan. Sinabi niya, bay hindi, kung loloobin ni Allah. Binabanggit niya ito, panatag siya, nakakatiyak siya, kasi siya ginagalang si Abdullah bin Al-Abbas. Kaya pinuntahan niya siya at nakita niya ang mga taong wala nang higit pa sa kanila sa kasipagan sa pagsamba. Sinabi nila, kasi ang kwentong ito, si Abdullah bin Al-Abbas mismo, mayroon siyang sariling narisyon na napakahaba ang hadith. Kwento niya, kinuwento niya yung detalye ng kanyang pagpunta doon sa mga Khawarij. Na nakita daw niya ang mga Khawarij Doon niya kinilala niya ang pagiging relihiyoso ng mga Khawarij. Mga relihiyoso sila.
Hmm.
At kung ihahambing mo, sabi niya, ang pagpapasting mo, ang pagsasala mo sa kanila,
Hmm.
mamaliitin mo ang sala mo at ang pagpapasting mo ikumpara sa kanila.
Ang sarili mo.
Kasi sila ay napaka-relihiyosong mga tao.
Malalim yung pagka.
Kaya pinuntahan niya sila at nakita niya ang mga taong wala nang higit pa sa kanila sa kasibagan sa pagsamba.